Hi guys! Welcome back to my channel, Ten Owite Vlog. Andito tayo ngayon guys sa Baclaran. Papunta tayo dyan, dyan sa ano. Dadaan lang tayo dito guys sa may Baclaran Church. Ito yung mga kaganapan dito guys. Ang ganda. Parang laging piyesta. Ay. Ayan guys, ang ganda ng ano. Ang ganda ng pambungad. Baclaran Church. Maganda rito. Ang dami ng mga bahay-bahay.
Mm, ganda talaga. Dito la dati.
Ayan guys, mayroon ng shelves yung ano. Galing ka dun sa may gate.
Kamalan.
Ayan. Mayroon ng shelves dito. So pag pumunta ka rito guys, hindi ka mauulanan. Kasi may ano na, may pandong.
Three minutes ma.
Ayan guys, kung ano, gusto mo rin mag-date, ayan, pwede kang pumunta dyan. Mag-date-date.
Date.
Date-date, ayan. Ang ganda ng ano dito guys. Eh. Puro puno.
Walang dati. Ito wala to dati.
Ito dati guys, wala naman tong ganito eh. Ngayon lang to, ayan o. May mga shelves na yung dadaanan nyo.
Wala to dati.
Ayan. So hindi na kayo mababasa pag pumunta kayo rito. Kaso lang hanggang dyan lang yun. Yan, yung shelves nila. Hindi talaga diretso dun sa may simbahan na yan. Basa ka pa rin. Kailangan mo pa rin magdala ng payong if ever na pumunta kayo rito. So yan. Ang ganda rito. Daming ano. Gusto mong magpahinga. Daming puno.
Ganda na siya, no?
Oo.
Iba to dati.
Maganda na yung ano, simbahan. Dito yung kanilang magsisindi kayo ng candle. Ayan. Sindi kayo ng candle dyan. Dito kayo pumunta. Ayan. Tapos doon naman, ayan, katabi lang naman ng ano.
Diyan, nag-ano ako dyan. Nagsisiga ako dyan.
Ayan, simbahan. Ayan, dito na yung simbahan guys. Ayan. Gusto mo mag-picture?
Oo, mamaya ko sa vlog.
Ha? Ayan. Maganda rin ang klima ngayon guys. Hindi ano, hindi siya mainit. Medyo masama ang pakiramdam natin ngayon. Sinisipon tayo guys. Kaya ganito ang boses ko. Dito ka sa may gitna, kamahalan. Wait lang ha. Okay. One, two, three. Okay. Yes, vlog. Vlog and photos to. Thank you. So, yan lang guys. Thank you for watching.